David Licauco, dinaan sa biro ang sagot, parang naiiyak, hindi kayang magkahiwalay sila, ni Barbie Forteza.
Chikatezz today.
Kapansin-pansin sa reaksyon ni David na tila parang naiiyak, pasimple pa siyang nagpunas ng mata. Dinaan na lamang niya sa biro, marahil para maitago yung feelings niya, ngunit halata na naiiyak ang Ginoo, kahit na natawa siya sa naging sagot niya.
Kung magkakahiwalay tayo ng landas, lagi mong tatandaan na ako yung pinaka-cute sa lahat. <laughs>
Barbie, ikaw.
Mapanakit naman kasi ang mga katanungan ni Tito Boy, hindi kinakaya ni David, kaya para mapagtakpan ang sakit, pabiro na lang ang naging sagot ng aktor. Mukhang na-touch din siya sa message sa kanya ni Barbie. Parang saglit na nablangko si David, matapos marinig ang message ni Barbie, napakagatlabi pa, nagpigil ng luha.
<clears throat> Kung magkakahiwalay tayo ng landas, lagi mong tatandaan na you are worthy.
Oh, I love that.
Kung iisipin ng mabuti yung sinabi ni David na siya ang pinaka-cute sa lahat, biro man yun, mayroon yung ibig sabihin. Para bang sinasabi ni David, na sa lahat ng naka-love team ni Barbie, siya ang pinaka-the best leading man. Matatanda ang sa vlog ni Bea Alonzo, confident niyang sinagot na siya ang best leading man ni Barbie, yun din naman talaga ang totoo.
Si Barbie, ang tagal na niya nag-aartista. Marami na rin siyang naging love team, leading man. Sa tingin mo ba ikaw yung best leading man ni Barbie?
Yes.
Ah! I love the confidence.
I mean, I'm not saying na hindi nag-click yung dati. Sinasabi rin naman niya na ito yung parang love team na mas marami, marami talagang sumuporta.
Pareho sila sumikat ng husto ni Barbie, mula nang naging love team sila, kaya talaga masasaktan si David, kapag dumating yung oras na magkakahiwalay sila ng landas ni Barbie, sapagkat mula nang nabuo ang Barda mas napansin siya at sumikat talaga, kaya nga palagi siyang nagpapasalamat kay Barbie. Dun pa lang sa 5 years from now, wish ni David na sana close pa rin sila ni Barbie, masasabing may pagmamahal talaga siya kay Barbie.
Sana 5 years from now, close pa rin tayo. Close pa rin tayo.
Chikatezz today.